Hello mga Tropang Potchi! Welcome to my channel. Alam ko madaming nagtatanong sa inyo kung bakit wala na ako. Siguro yung iba alam na sa inyo, lalo na yung mga friend ko dyan sa Facebook. Pero today, yes, gusto ko lang magkaroon ng formal statement and sa totoo lang, excited talaga ako na i-share sa inyo yung meron ako ngayon. Makikita nyo naman sa title na yes, yes po, totoo po na ako po ay pregnant na. 7 weeks pregnant na po ako. Ayan, positive. Ayan, positive. Definitely, hindi to <laughs> aksidente. <laughs> Para lang magkaroon kayo ng konting background, yes, balik muna tayo sa nakaraan. Meron akong boyfriend slash partner na nakikita niyo na rin dito sa YouTube channel ko. Marami na rin kaming video na nagawa. And 8 years na kaming magjowa kasi hindi pa nga kami kasal. Siguro mga 3 years na din ata kami na nagsasama. So, hindi kami nagsasama yung araw-araw kasi siya, stay in siya sa work niya. Pero pag day off niya, dito siya sa akin, ganon. Magkasama na kami, para na talaga kaming mag-asawa, ganon. Definitely sinadya namin to kasi nagpaplano na talaga kami magpakasal. Dapat talaga ang magpapakasal kami is year 2020, January 2020 sana. Sabi ko nga sa inyo, di ba, may PCOS ako. Before namin na malaman na may PCOS ako, pinlano na talaga namin kasi na mag-aanak kami. Parehas namin gusto na itry na rin na magka-baby habang nagpaplano na rin kami magpakasal. Total naman, doon din naman papunta yon, ganun. And also, meron din kasi akong takot sa sarili ko na baka hindi rin ako magkaanak. So, habang maaga pa, ayusin ko na yung dapat ayusin ko kung may diferensya yung matres ko, ganun. And then, ayun, nagtatry kami and then ilang buwan na yung nakakalipas. After mga 4 na buwan, 6 na buwan, ganyan, hindi pa rin kami nakakabuo. So, yun, nag-decide na rin ako na magpa-check up sa doktor, ganyan. And, ayun, napag-alaman nga na may PCOS ako. And kaya nga ako, di ba, uminom ako ng mga LUXXE White. Hindi ko lang sinasabi sa inyo kasi alam ko sensitive yung iba sa inyo, ganun. Pero ang main goal ko talaga, di ba sabi ko doon, hindi ko talaga goal na magpaputi. Kasi ang goal ko doon is magka-baby. <laughs> Pero sabi nila, hindi ulit may PCOS ka is hindi ka na magkakaanak, mahihirapan ka lang magkaanak. Hindi ka kagaya ng ibang tao na agad-agad nagkakaanak. Ikaw is yung mas nahihirapan ka na magkaanak. Mahirap makabuo, ganyan. So, kung magtatanong kayo, yung LUXXE White po ba yung nakapagpabuntis sa inyo? Hindi ko masabi na oo kasi 3 months na din yung nakakalipas. September 2018 pa ako huling nakainom nun. Simula ng October, November, December, Hindi ako uminom ng LUXXE White. So, definitely, hindi siya yung main reason kaya ako nabuntis sa akin. Pero siguro, merong part na nakapagpalinis, maybe, nakapagpa-healthy siya sa mga matres kong part, ganyan. Siguro, meron din siyang naitulong kahit papano, pero hindi ko masasabi na siya talaga yung ganun. Kasi may mga nagtatanong sa akin na, ate, yung LUXXE White ba nakapagpabuntis sa'yo? Yun ba yung dahilan? Umiinom ka pa ba nun? So, definitely hindi po. 3 months na po ako na hindi umiinom nun. Ilang beses kong dinadasal yun na sana magkaroon na ako ng baby. Dati nagpe-pray ako na sana sa birthday ng jowa ko, sa birthday ko, sana lumabas siya, ganyan. Pero wala. <laughs> Sana sa Pasko, meron. Pero wala pa rin. Ano pala sa anniversary namin siya ibibigay. <laughs> Ganon. And ayun na nga, nalaman ko na nga na neto, mga bandang December hindi ako nagkaroon. So medyo hinala ako. Nalaman ko na ng bandang January 6 to be exact, na nag-PT ako and then nalaman ko na na pregnant ako. And super saya kasi ang tagal-tagal ko yung hiniling na natatakot na nga ako nun dahil kasi meron kaming parang lahi. Meron na rin akong mga kamag-anak na hindi na bigyan ng anak. Natatakot ako na baka makuha ko din yun, gano'n. Hindi ko alam kung may something na may kulang sa kanila or hindi lang talaga nakachempo, ganyan. Lahi pa din namin yung may sa matres, madalas yung may mga bukol-bukol sa matres, ganyan. Kaya kahit bata pa ako, gusto ko na talaga magkaanak. And also, syempre, nandun na rin yung part na sure na kasi kami. Nandun na kasi kami sa stage ni James na nasa stage na kami na yun na nga, nagsasama na kami and talagang, alam niyo yun, yung basta may pagkakaunawaan na kayo sa isa't isa na sure na kayo na kayo na talaga, kaya wala na kayong takot kahit magsama kayo, ganyan. Yung parang may assurance kayo, kulang na lang kasal, ganun. Syempre, yung kasal kasi hindi naman basta-basta, ganun. Syempre, kahit paano, nangangarap din naman kami ng isang maayos na kasal sa aming dalawa. Pero, yung pagkagusto ko kasi na ikasal, mas gusto kong magkaroon ng baby talaga. Alam na alam ng mga kaibigan ko yan, kaya super saya ko talaga na andito na, meron na, ganyan. <laughs> Mas priority ko talaga yung magkaanak kaysa yung makasal. Hindi ko naman sinasabi na ayoko na makasal, pero kasi yung kasal parang hindi na sa akin big deal kasi alam ko na may pagkakaintindihan na kami ni James na gusto talaga namin yung isa't isa and yun, parang mag-asawa na talaga kami na parang hindi na ako natatakot any moment na aalis siya, ganon. Hindi, wala kaming ganon. Hindi, wala akong takot. Basta may assurance ako na maganda ako, <laughs> ganon.
At nagpapasalamat nga din pala ako dun sa mga online shop, mga brands na, yan, taray may brands, no, na nakaintindi dun sa sitwasyon ko na kaya hindi ako kaya medyo madidelay po yung ating mga for reviews ng mga product kasi may mga pinadala sa akin na hindi talaga pwedeng gamitin ng buntis. Siyempre, una, ipa-priority natin yung kaligtasan ng aking anak na isang taon ko pong hinintay. <laughs> Walang makakapagbigay ng presyo sa anak ko, ha? Ganyan. Super thankful ako na naging masaya din sila sa araw na masaya ako. <laughs> Ganon. Hindi nila pinilit na, ay, dapat i-review mo yan. Hindi. So, ayun, super nagpapasalamat ako kasi nakakilala ko ng mga mababait na tao na may malaking pangunawa sa sitwasyon na ganito. Sa susunod na lang natin pag-usapan yung PCOS ko, ganyan-ganyan. Alam ko marami magtatanong sa inyo, may PCOS ka, paano ka nabuntis? <laughs> Hindi ko nga din alam. Para nga pala sa mga tropang Potchi, so ayun na nga, alam nyo na nga na ako ay jaundice na, magkakaroon na tayo ng baby Potchi. Yes naman. Sorry kung hindi magiging dire-diretso yung pag-upload natin. Gustuhin ko man, marami sana akong plano ngayong year na to. Pero sabi ko nga, basta ibinigay sa akin to, basta magka-baby ako, ipa-priority ko talaga yung anak ko. And ayun, binigay naman siya. Masaya ako at nagbo-boom kasi yung channel natin ngayon. And super thankful ako na kahit hindi ako nakakapag-upload ngayon is dire-diretso pa rin yung pagdami ng subscribers natin, ganyan. Pasensya na ako, hindi ako magiging regular na mag-upload kasi alam niyo naman, ang jaundice, minsan nahihilo, naiihi, ganyan. Nakakatamad kayang mag-film ng ganun, yung palaging merong abala, ganyan. <laughs> So yun, yung video na to is maigsi lang and ayun, 7 weeks pregnant ako. So, if ever na gusto nyong kung may katanungan kayo sa mga pagbubuntis, ganyan-ganyan, <laughs> baka ganun ay maging ano natin, mga maging topic natin. Pero soon, meron din ako ilalabas na review. Yung mga kaya kong i-review na hindi naman bawal sa buntis, gagawin natin yun. Pero medyo madidelay-delay lang ng konti kasi nga, alam nyo naman ang ating sitwasyon. Dati kasi, syempre, wala naman akong ibang iniinda sa aking sarili. So, pagyari ko sa work, diretso ako film, diretso edit, and ngayon, hindi ko na masyadong kaya yon. Kailangan ko pa masterin ko ano yung nararamdaman ko kasi minsan bigla-bigla na lang ako nahihilo, ganyan. Hindi naman ako sensitive magbuntis. Hindi naman ako yung nagsusuka-suka. Ewan ko lang sa mga susunod na araw o buwan, ganyan. <laughs> So, nakapagkulot pa ako, diba? So, bago ako malosyang na ina. Ayan. Nagkulot na ako para masulit. <laughs> Huling aura. <laughs> Yon, super happy ko lang and gusto ko lang talagang i-share sa inyo itong nararamdaman ko na blessing. Dapat talaga nung Pasko, magpapag-giveaway ako, and since naging busy naman ako ng mga panahon na yon, hindi pa ako jaundice noon, hindi ko pa alam na jaundice ako noon. So, ayun, magpapag-giveaway ako ngayon. Konting pag-giveaway lang to and mumurahin lang to. Pero sana ma-appreciate nyo na din. <laughs> Ito yung binili ko sa sarili kong pera nung panahon na nagtitinda pa ako ng mga pixie dust. Puro pixie dust ito. Dalawang snail soap. Ayan. Whitening cream. Ayan. Meron din tayong lip balm. Tayong hand sanitizer. Meron tayong setting spray. Wala na kasing sticker. So, <laughs> true po yan na pixie dust. BB cream. Hindi ko alam kung dark shade to. So, di pa ako nakapag-try ng BB cream nila. Pero kung bet nyo, ayan. Isa lang po yung winner ah. Purita lang kasi tayo. <laughs> So, ayan. Tapos, meron tayong lip tint, Silver Mist, at saka Gliss. Ayan, dalawa. So, ang mechanics ng ating pag-giveaway, eh, syempre, dapat nakasubscribe. <laughs> Syempre, dapat nakasubscribe ka sa channel na ito. And then, kailangan mong i-like ang video na ito. Kailangan nakafollow ka sa aking Instagram account. Pakishare ang video na ito sa Facebook. And mag-hashtag TropangPotchi lang po kayo. As in, hashtag TropangPotchi. So, kung paano po yung format dito sa screen, yun po yung inyong susundin na format. Okay? And also, wala pa kasi ako naiisip na pangalan in case. So, medyo advanced lang tayo mag-isip. Hindi ko alam kung susundin ko yung mananalo dito or hindi. Pero, sige, mag-comment na lang kayo below. Lahat ng mag-e-entry para sa pag-giveaway natin. Mag-comment na lang kayo below kung pag babae, ano yung name na maganda, and pag lalaki, ano yung name na maganda. So, dalawa yon. Dapat may girl and boy na name. <laughs> Gusto ko yung kakaiba pero ma-cute na name na pagtanda niya astig. Wag naman yung sobrang haba, ano, kawawa na may anak ko. At tamad-tamad ko nga magsulat ng elementary ako eh. <laughs> Huwag niya namang habaan, okay? Isama mo na din sa comment yung link ng FB account mo. Okay? Yung link ng FB account mo. Para ma-visit ko mismo yung FB mo, dapat naka-public yung post mo doon sa share mo ng video na to na hashtag TropangPotchi para makita ko na talagang nag-post ka. And ayun, ilalagay ko na lang sa comment section kung kailan ko i-announce yung winner kasi as of the moment, hindi ko pa rin alam talaga kung kailan ako makakapag-upload ng new video. Pero i-announce ko yon sa next video ko probably. So, yun lang. So, don't forget to subscribe, like, and share. Thank you for watching and God bless. Bye-bye!
Tatayo na parang Christmas tree ngayon.